Tiwala ka ba sa best friend ng partner mo? Kung tatanungin kita ngayon, masasabi mo ba na oo, hindi ako dapat mag-alala sa best friend na yan? May kinalaman dito ang kwento natin ngayong gabi. Our story tonight involves a couple na marami ang humanga and in many cases, oo, naiinggit pa dito sa buhay ng couple na ito. Sina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo ang pag-uusapan natin. Napansin ng mga tao, no, na biglang parang nagparinigan sila online. At marami ang may hinala na merong third party ang involved sa kwentong ito. Bakit kaya sila biglang nag-unfollow sa isa't isa? At bakit kaya sinabi ni Andi na ito medyo maanghang to, no? Sabi niya, itong taon pala ay Year of the Snake, taon ng ahasan. At ano kaya ang ibig sabihin ng tattoo na 224 na pag-uusapan ng mga tao ngayon? Ang kwento natin ngayong gabi ay ang Year of the Snake, the Andi Eigenmann and Philmar Alipayo Controversy. Andi's Cryptic Posts. Mag-uumpisa ang kwento natin sa mga cryptic posts ni Andi Eigenmann. Una-una, sa isang post na may larawan ng isang ahas at may nakasulat na 2025. Sabi niya, I just found out it's the year of the snake. I thought it was the year of the wolf in sheep's clothing. Wolf in sheep's clothing. Ibig sabihin, merong isang tao sa buhay niya na parang bait-baitan or nagpe-pretend na kakampi niya pero may masamang intensyon pala sa kanya. Ituloy natin. Sa isang post niya pa nakalagay, they stab you and pretend they are the ones bleeding. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Sino kaya ito? Sa susunod na screenshot, magkakaroon tayo ng konting context doon sa problema nila. Sa isang story, gamit ni Andi ang AI kung saan tinatanong niya, para I think chatgpt ito, no? Sabi niya, sus ba or parang kahina-hinala ba kung ang isang kaibigan, imbitahan daw yung life partner mo para magkaroon ng, ayon sa salita niya ha, love couples tattoo. Couple tattoo, magkaparehas, magkamatch. At hindi nila ito sinabi daw sa'yo, sabi niya. Sa totoo lang ha, kung ako yung AI, sasabihin ko, oo.
Kahina-hinala naman kasi talaga. Isang malaking X po talaga ito. Merong nako-cross na boundaries. And that is exactly what the AI answered. Sabi nito na, oo, suspicious yan. And it raises red flags. Importante daw yung open communication at trust sa kahit anong relationship. Dinugtungan niya pa yung tanong. Sabi niya, pero ako, pati yung partner ko kasi, nag-away kami nung nangyari to. Tapos dun ginawa nun na parang sinisingit yung sarili niya after ng away. Sabi, took it personally because I never would have done it to you. Sabi niya sa isang text sa gilid noong screenshot na yon, no, na nakita ko yung mga red flags. Ayan na. Pero nahihiya akong i-call out yung partner ko. Kasi pag may tiwala ka, ganun talaga, di ba? Hindi mo naman pagsasabihan. Pero para nga sa iba, huli na, ayan na. Ipaghiwalay na or may nagawa na. Na-realize niya daw na importante yung pagsiset ng boundaries at hindi ibig sabihin na pag nag-set ka ng boundaries, eh toxic ka sa relasyon. And to be honest, lahat ng mga nasa comments ay nag-a-agree dito kay Andi Eigenmann. Ngayon, ito na yung tanong. Ano ba yung tattoo na yan? Red flag ba talaga? Baka naman friendship tattoo lang, di ba? Bago natin puntahan yung tattoo, kailangan muna nating kilalanin yung isa pang tao na involved. I will just have to put this as alleged. As of now kasi, everything is cryptic pa lang. Pero, as of the filming of this video, we are not actually naming names. Although I think sa mga susunod na araw, eh, magsasalita na rin itong mga ito, no? Anyway, which means na hindi muna natin papangalanan ang babaeng involved. Eto na, yung 224. Ang ingay-ingay nito ngayon. Merong isang babae na pinaghihinalaan ng mga netizens. Kumbaga napagtagpi-tagpi nila. Knowing the internet, no, napakabilis po mag-imbestiga talaga ng mga tao. So merong isang larawan akong papakita sa inyo kung saan nandito si Philmar at kasama niya isang babae na parang foreigner or may lahing foreign, di ba? Sa isang larawan pa, eto naka-zoom naman, ganun pa rin. Mapapansin natin na yung couple tattoo o matching tattoo nila, nakasulat na nga yun, ang laki, 224. Nagtaka ako kung ano ibig sabihin nito. So yung mga tao, nakita nila sa isang Instagram post na ikinaption noong babae na yung 224 pala ay today, tomorrow, forever. Ihinto po muna natin yung video. Dito medyo maiintindihan ko si Andi at magdi-disclaimer lang din po ako na maaaring hindi natin alam yung kabuuan or maaaring magkaibigan lang talaga sila. Hindi ko masasabi sa inyo sa totoo lang. Anyway, maiintindihan ko si Andi kung paano siya, pasensya na sa term, medyo mababaliw dito. Kasi Nakikita ko pong struggle niya ay hindi niya masisi na nag-cheat yung partner niya, pero hindi niya rin masabi na wala din siyang peace. Nandun, hala, nag-cheat ba to o hindi? Napagkakatiwalaan kong kaibigan na to o hindi? Yun yung nakikita kong struggle ni Andi. Sa totoo lang, eto kasi yan ha, sa isang mature na relationship po, hindi masama magkaroon ng kaibigan from the opposite sex or kung queer ka, same sex, walang issue yun. Hindi rin masama po, no, na magkaroon ka ng tattoo with your friends, matching. In fact, yung cast ng Avengers, may matching tattoo sila. Medyo kakaiba lang dito kasi una sa lahat, babae po ito at girl best friend. Para sa maraming nanonood sa video natin ngayong araw, alam ko, sure na sure ako, na ang mga girl best friend o boy best friend, eh merong maitim na balak dyan sa mga syota nyo. Totoo yan, marami, pero hindi lahat. Yun yung dilemma dito. Nag-cheat ba o hindi? Friend ba o hindi? Ibibigay ko na lang sa inyo yan. Or kung ano yung mga magiging statements nila sa mga susunod na araw. Medyo mapapraning ka talaga. And it is someone na kaibigan nilang parehas. Sabi nga ni Andi, no, na magkaibigan na daw sila even before pa siya dumating doon sa buhay ni Philmar. So understandable itong ganitong mga bagay. That is just for me, ha? Proceed tayo sa mga nakalap ng netizens. Doon din sa mismong post, sinabi niya na more than a decade of being my lil bro. Isa pa tong nagtitrending eh, yung lil bro. And one of my greatest blessings. To which mapapatanong ka, hindi ba parang sobrang close? Hindi kaya may something? Hintayin muna natin yung sasabihin nilang dalawa. Pinakita rin sa isang post na bumati pa ito sa birthday ni Andi. Friends talaga sila, the way I see it. Sabi niya, I love you so much and I'm always here for you. Sumagot naman si Andi ng love you, we are so grateful to have you in our lives. Thanks for being a best friend. Foreshadowing kaya yung maraming S na aahasin siya nito? Hindi pa natin alam. Abangan natin. Sa isang story pa na mula naman kay Philmar, nagsabi ito na 4-kilometer run for my sister's birthday. Sista naman yung tawag niya. At nag-I love you-han pa sila. Wala naman din masama mag-I love you-han sa mga magkakaibigan. Pero medyo, magpapaka-honest ako, no? Medyo may nako-cross na boundaries nga talaga. Especially kung pamilyadong tao ka. Pamilyado sila eh. Anyway, meron pang isang tattoo naman na nasa loob ng isang surfboard ang Siargao, kung hindi ako nagkakamali, kung saan magsuzoom tayo, nakalagay, Lil Bro. Ang daming tattoo pala, hindi lang yung 224. Si Philmar din, no, sumagot na rin siya sa Instagram. Siguro binabash na rin siya ng mga tao at sinabi niya, no, kung ano man yung nabasa, Yun yung totoo. Wala nang taguan dahil mahirap. Kumbaga, ino-own up niya na rin yung mga paratang laban sa kanya or umu-oo-oo na lang siya dahil ayaw rin naman maniwala ng mga tao sa kanya. Two things, hindi pa natin alam yan, ha? Kilala nyo naman ako kung ano ang pagkatao ko. So siguro, kilala nyo na kung ano siya. Hindi na kailangang pahabain pa. Yun yung sabi niya. Ito naman yung story according to Andi, no? May isang screenshot din kasi siya na parang, sa tingin niyo ba parang ginamit niya na yung word na crazy. So parang doon din tatakbo yung ano, na napapraning lang ba itong si Andi? May ganong aspect din tong ano, yung kwento natin eh. Kaya yan ang itatanong ko sa inyo. Anyway, eto na. Nilinaw naman ni Andi no na wala daw cheating na naganap. Malinaw na malinaw. Wala daw ganon. Pero sabi niya na itong babae raw na ito, eh laging ini-encourage yung partner niya na hiwalayan siya tuwing nag-aaway sila. I-stop lang din po ako. Baka rin naman kasi, no, may chance din naman po kasi na baka may mga nagagawa din si Andi na hindi natin alam. That's just being fair, ha. Gusto ko lang din isipin natin yung dalawang side dito. Sabi niya, kahit na lagi rin daw niyang kinukwento yung side niya doon sa babae, for now, hindi natin malalaman ang kasagutan kung ano ba talaga yung katotohanan. Pwede rin kasi na sinasabing maghiwalay sila kasi medyo toxic na yung relasyon nila, ganon. In real life po, no, medyo meron kasi talaga ng mga ang saya-saya sa mga pictures, sa mga videos, pero sobrang toxic pala yung relasyon in real life. Hindi naman kasi natin alam yung buong kwento. Kaya kayo na lang din siguro yung tatanungin ko. Para sa 1,000 GCash giveaway natin, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Follow niyo rin po ako sa aking TikTok at saka sa aking Instagram sa mga gusto mag-request ng mga stories natin. Eto na yung tanong ko. Ano sa tingin nyo ang nangyari sa likod ng mga cryptic posts na ito? Yung dalawang katanungan ko na pinag-ikutan natin kanina. Tamang hinala lang kaya si Andi o meron talaga siyang karapatan na maghinala dito kay girl best friend? I-comment nyo sa ilalim. Follow-up question lang din. Sa tingin nyo ba may kinalaman ito doon sa 7-year itch na sinasabi nila? Hihintayin ko yung sagot nyo. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.